Amen.
Oh Lord Jesus.
Amen.
Oh Lord Jesus.
Amen.
Oh Lord Jesus.
Amen. Ikaw, Philip Montecalvo, ang Iglesia magasaksi kanimo ug bautismuhan ka sa ngalan sa Ginoong Kristo alang sa pagkapasayloan sa imong mga sala ug madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo.
Imong dakong kaluwasan, ipasaylo mga kasalanan.
Shh, bawal, bawal, bawal. Tara ka lang. Di lagi bawal. Ito na, ito na.
Straight imong tail daw. Straight ang tail.
Ay, kainit.
Ang nabautismuhan diha kang Kristo.
Ikaw si Gerald Montecalvo, ang Iglesia magasaksi kanimo ug magabautismo kanimo sa ngalan sa Ginoong Kristo.